For to this video ay papakita ko sa inyo ang binili sa Divisoria na vinyl. Ayan guys, so ano ito siya guys? Uh, thirty pesos sa Divisoria. Ito yung flexible. Kahit tupiin mo dyan ay hindi nasisira. Ito guys, oh, kahit tupiin mo hindi napuputol. Yung isa, makapal siya, tupiin mo napuputol siya. Pero ito hindi. Ito flexible. Pero uh, kapag ito bibilihin mo dyan sa mga kilalang store ay sixty pesos or fifty. Pero sa Divisoria, thirty pesos. Pero guys, masasabi ko hindi naman siya quality. Hindi, hindi kagandahan yung pagkatabas ng kanyang mga items. Tingnan nyo guys, oh. Minsan, ito. Ayan oh, hindi siya straight. Minsan guys, oh, tingnan nyo mga ginawa ko. Hindi siya fit kasi, ayan oh, ma maliit yung dulo sa isa. Yung isa maliit yung kanyang dulo tapos hindi pantay. Oh, yung sumunod, malaki. Lumiit siya bigla dyan sa, lumiit bigla dito sa kanyang dulo. Kaya, hindi quality guys. Malamang ito yung mga factory damage doon sa mga kilalang store at binabagsak sa ano, Divisoria. Tingnan nyo guys, oh, kahit anong gawin mo, hindi talaga yan didikit kasi kasi yan slanting yung pagkaano dyan, pagkat. Ayan, oh, tingnan nyo, hindi siya pantay. Ito naman dito sa kabila, oh, pantay siya. Pero pagdating dito, hindi na sila pantay. Oh. Kaya masasabi ko, hindi quality kahit ano pa ang gawin mo. Yung mga iba dyan guys, ginupitan ko na lang para lang ano, medyo umi-straight. Kaya tingnan nyo guys, oh, hindi siya ano, hindi talaga siya dikit yung kanyang mga pagitan kasi nga, yun, hindi pantay yung pagkatabas. Kaya ang mairerekomenda, hindi ko ito mairerekomenda sa inyo. Hindi po maganda yung kanyang quality. Yan, gawa tayo, dikit na tayo ulit guys.